Ayan, may bupalo si Kuya. Kuya, good morning. Nabili na po. Magkano niyo po nakuha yung ganyan kalaki?
eighty-eight thousand.
eighty-eight thousand niyo po yung bupalo, ano? Saan po ang dala?
Santo Tomas.
Santo Tomas, alagaan pa po.
Gamit.
Laki. Ah, panggamit sa bukid. Ang laki. Ito yung pinakamalaking kalabaw. Ah, ang laki. Maalam po talaga siya sa bukid, ano? eighty-eight thousand daw ito nabili. Ganda ng katawan, oh.
Mga bupalo.
Sadyang malakas, oh, bupalo. Purong bupalo po ito, no? Gagamitin daw sa bukid ni Kuya.
Di kuya.
Uh, mga ilang ta- pero kuya, mga ilang taon na kaya sa tansya nyo?
Mga tapat na tao.
Apat na taon. Yan, ganda ng katawan. Nabili daw po yan. Salamat po! Ayun, may nabili silang kalabaw sila kuya. Kaya nabili niyo na po.
Oo.
Magkano po nakuha yung ganyan?
fifty-nine thousand.
fifty-nine thousand gagamitin po sa bukid.
Gagamitin sa bukid.
Ay, ang ganda.
Gagamitin pang-araro.
Pang-araro daw ito.
Oo, pang-araro, tinahin ngayon, kumainahin.
Ayan po. Ayan. Painahin din daw. Ayan. Nabili daw yun. Laking bupalo. Ito yung boss, magkano binibenta to? Ayan, good morning mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Samahan niyo ako ngayon sa ating pagtatanong ng mga presyo ng mga kalabaw dito. At ngayon po ay uh, October twenty, twenty twenty-three. Mag-update ulit tayo sa presyo ng kamusta natin bilang dito. Kaya sama-sama tayo manood sa ating video sa araw ito sa presyo ng mga kalabaw sa Padre Garcia, Batangas. May kalabaw na binibenta si boss. Para kanina mo po ito, pinapaikot ha. Ayan. Maalam to, maalam sa bukid ano. Kanya ko pa tinitingnan kita doon kanina. Oo. Ah, sa inyo, sarili niyo alaga. Ah, sariling alaga pala to. Magkano lang binibenta yung ganyan?
forty-seven five.
forty-seven five daw ito. Babawasan pa. Pero yung mga ilang taon na kayang ganyan mong kalabaw na yan? Limang taon na rin. Ah. Maalam sa bukid na daw ito. Gamit sa bukid. forty-seven to five daw ito binibenta. Sariling alaga ni Bossing. Sadyang maalam at kita naman sa paghila ng lubid di ano. Nasunod. Yan na yung mga kalabaw na nabili na. Mga pangkatay na to. Kay Tisoy. Kaya ito yung mga nabili na po ano. Ayan yung mga kalabaw na nabili na. Mga may tatak na. Ang dami to. thirty-four, thirty-five. thirty-five ulo. Kaya saan po ang dala niyan? Pasay, pangkatay na. Dadalhin doon sa Pasay. Mga pangkatay na mga kalabaw. Ayan na may mga kalabaw sila kuya ang nabili. Nabili na po ito kuya ano.
Nabili na.
Saan po ang dala niyan?
Tomas.
Santo Tomas. Ay mga pangkatay na po. Alagain.
Alagay na.
Alagain. Mga magkano po itong ang ganda ng kulay, itim-itim. Magkano po nakuha itong ganito kalaki?
Hindi ko unang oras ka.
Ah, yung kay tatay niya. Ito daw ay dadalhin sa Santo Tomas. Mga alagain pa. Yung kinakarga na nila.
Mga kalabaw na nabili na. Yun, ang taas ng sampa. Yun, na karga na. May kalabaw si Kuya. Ano to? Ay, ito yung tatak ng Bicol, ano yung dilaw? Oo. Magkano boss yung itong kalabaw mong ito? Ang laki.
Dalawahan na ro.
Ah, dalawahan. Magkano boss yung ganyan?
one forty-two.
one forty-two daw ito, dalawahan. Pangkatay na ito, ano? Mga pangkatay na. one hundred forty-two thousand yan si Kuya, dalawahan daw to. Ang laki, oh. Ang laking bupalo. Ang laking bupalo. Magkano naman boss ba ito binibenta itong ganito? Ito ba nabili na? Magkano binibenta? Walumpu daw ito. Ang laki, oh. Oo. Partida walumpu daw ito, one sixty itong dalawa. Ang lalaki, oh. Kuya, ito yung bupalo. Bupalo daw ito. Itong isa, ganun din. Hindi.
Sa walong po din.
Walumpu din, laki, oh. Boss, saan ito galing itong mga kalabaw nyo?
Pokot.
Sipocot daw ito.
Walong po, walong po.
Bali ito, ito ay one sixty itong dalawa. Ang lalaki, oh. Grabe, ang lalaki nito. Kuya, mga ilang taon na na kaya ito? Sampung taon na. Ah, kaya malaki na. Mga sampung taon na na raw ito, mga pangkatay na. Pangkatay na. Pangkatay. Ah, pangkatay na. Ito na may ano abutin sa estimate nito. Estimate sa katay, ano abutin? May three hundred. Boss, may three hundred kaya ito sa estimate sa katay? May three hundred. Ito daw, iabutin ng three hundred daw estimate sa katay. Galing Sipocot. Yan. Ang Sipocot ba'y Bicol? Ah, sa Bicol din. Ang laki. Ang laki mga kalabaw nito. Ang laki. May binibenta si Kuyang malaking kalabaw dito. Ayan. Ito pa yung pang ano na mga gamit pa sa, sa bukid ng ganyang kalaki ano. Gamitin pa sa bukid. Ah, mga gamit. Magkano na po binibenta yung ganyang kalaki? sixty-five. sixty-five thousand daw ito. Ang ganda. Ang laking kalabaw. Oh. Ganda ng pagkakatawan nito. Taba. Parang po yung mistiso na ano. Mistiso bupalo. Yan. Ang ganda nito gamit sa bukid. Ito malaki na. sixty-five thousand daw binibenta ni Kuya. Yan. Ganda ng pagkakatawan ng kalabaw na ito.
Sabi ko naman sa kanya, sabi ko, boss, ay kaya
Salamat, Kuya.
Yan na nabili nila kuya. Kuya, good morning. Nabili niyo na po. Nabili niyo na?
Bigabi.
Ah, nabili pala. Magkano po presyo? Magkano po presyo sa inyo?
thirty-nine.
thirty-nine. Yan, thirty-nine. Magkano po tawad? Ang tawad niyo?
thirty-seven.
Ah, thirty-seven. thirty-nine daw ang presyo, thirty-seven ang tawad. Dadalawang libong diferensya na. Gagamitin niyo po sana sa bukid o pangkatay? Gagamitin sa bukid o pangkatay? Ay, pangkatay niyo. Ah, pangkatay daw ito. Pangkakatay daw ni Kuya. Pero kuya, may estimate nyo kung ano ang abutin sa katay pag yung papakatay? Ano kaya abutin niyo sa katay pag estimate?
Pabuti ng mga one thirty kilos.
one thirty kilos daw. Ito daw ay estimated ni tatay na one hundred, abutin ng one hundred thirty kilos sa katay. Yan si tatay. Yan si boss may binibentang kalabaw. Binibentang kalabaw. Kaya magkano daw po binibenta itong kalabaw mo?
Hindi ko alam presyo.
Ah, hindi raw alam presyo. Ito sila bossing may may binibenta mga kalabaw dito.
Yun na, thirty-five.
Ito yung thirty-five thousand daw. Binibenta pa. Mga alagain.
Kasama may hawak.
<laughs> Kasama din ako kaya mahirap at uh, ang problema yung bibili nito pagkasama pa yung mahawak. Buti yung kalabaw, hindi mo lang papakain.
Ano pa, anong pangalan ng page?
<laughs> Talongs T V. Talongs T V.
Talong?
Ah, yan si boss. Binibenta pa ito.
Feeding eggplant.
Boss, good morning. Mukhang may katrato ka ah. <laughs> Sige, ah, pang ano na pa, pang bibili lang pangarado? Hi, good morning.
Lala.
Magkano binibenta yung ganyan pang ano mo?
forty-five.
forty-five thousand daw ito. Gam, panggamit pa rin sa bukid, ano?
Pwede pa rin.
Ah, kumbaga, pwede sa katay. Yan na. <laughs> forty-five thousand daw to binibenta. Ayan. Shoutout kay Bossing daw. Ayan. <laughs> Ito daw, forty-five thousand na uh, pwede panggamit, pwede rin pangkatay na. May meron din kalabaw na binibenta si boss. Boss, magkano binibenta tong kalabaw mo?
Ha?
Magkano binibenta?
fifty-five five.
fifty-five five daw ito. Binibenta pa. Yan po yung mga kalabaw na binibenta dito. Ay, ito yung mga alam sa ano, no? Mari ka nagagamit sa bukid. Kita naman sa ano niya, makapal yung batok. Oo. Ito pala yung mistisong bupalo, no? Mistisong bupalo yan, no? Ina pinaikot na ni Bossing. Para malaman kung maalam talaga. Ayan. Binibenta pa raw yan. Salamat, Bossing. Ayan, may mga binibenta dito mga kalabaw na guya. Ayan, ang dami. Mga guyang kalabaw. Sa'yo ito, no? Ayan pala ang may-ari. Sa'yo yan.
Yung may birthday na yan.
Ah, <laughs> magkano binibenta tong ganito mga guya mo?
twenty-eight.
twenty-eight daw to bawat isa. Yan, mga binibenta pa. Yan ang may-ari niya yung kausap natin. Yan, bawat isa ay twenty-eight binibenta. Ha.
Yan, mga binibenta pa.
Binibenta pa.
Hmm.
Matumal.
Tumal, matumal ngayon.
Tumal. Puno.
Matumal ang pangalagay niya no?
Bilihan.
Pero yung pangkatay, ayos naman.
Pagkatay ko, matumal.
Na matumal din. Yan sila, bossing.
Tumal ang bin.
Back to, ano na si boss, back to pamimili na ulit.
Oo, dalisay na.
<laughs> Ah. Katrato dito ng kalabaw.
Ayan, ayan.
Eh, tinitingnan yung kumaalam sa bukid. Nakita naman na yan, ano na yung bato kaya talagang fifty-two daw ito binebenta.
Ay, fifty-two.
Ti-testing talagang ano. Kaya lang medyo magulang na to po, no? Medyo matanda na rin, ano.
Oo.
Baka may limang taon na mahigit.
Meron na.
Yan, no? Tinitingnan kung magagamit talaga sa bukid.
Pero kuha, talagang pasong eh.
Oo, talagang kitang-kita na, no?
Oo.
Ayan, no?
Talagang, talagang pasong Tagalupa.
Kapal na, makapal na. May, may kalyo na eh. <laughs> Talagang ginag- nagagamit talaga, nakikita nagagamit sa bukid at talagang may kalyo na.
May kalyo na eh. Gusto ko may kalyo na. Talagang magagamit. Hindi ka hindi, hindi na yung patras-atras.
Hmm. Boss, good morning.
Wala, wala magandang umaga, wala wala nabibili.
Wala maganda, wala pa nabibili. <laughs>
Wala mo ka nabibili. <laughs> Wala.
Wala maganda sa umaga, wala di pa na ano.
Masama umaga pala, masama umaga.
Yan, no? Magkano naman sana, boss, ito inaalok mo itong baka mo? Ah, kalabaw tuloy. Magkano kaya itong binibenta ni boss? Magkano, magkano kaya kay Joseph itong, ay kay Joel itong mag...
Yan. Boss, magkano rin binibenta mo yan?
Magkano mo binibenta sana yan?
Papalaga ko rin.
Ah, papalagan mo.
Ah, pala ka na.
Magkano po nabili?
Nabili.
Hindi na, babalik ko na.
Ay, babalik na daw. Ah, hindi na ibebenta daw ito.
At nalulugi raw.
Babalik na lang daw at uh, papalagan na lang nalulugi.
Nalulugi.
Taga Bicol ho yan.
<laughs> Layo pa babalikan. Ayan si Bossing. Ito lang, boss, eh, magkano yung binibenta yan?
forty-two five.
forty-two five daw ito. Binibenta pa. Parang ito yung pangkatay na din, ano?
Hindi oh, ayupin.
Ah, ayupin pa rin.
Dumalaga, pangararo.
Dumal. Ah, ito dumalaga daw pangararo. Yan, binibenta pa ni Bossing.
Hindi lang na yung ibabagong dating.
Malaga.
Ah, babagong dating pa kaya, ano? Medyo...
Around aming, aming manager.
<laughs> Medyo napagod pa sa biyahe kaya medyo hindi pa nag-ano mamahinga. Kala ko ikaw lang namamahinga, pati pala yung kalabaw kaya hindi masyado pinaparada pa. Karating lang daw nito. Pinapahinga pa. Yan, may mga binibenta si ano ng kalabaw.
Eh, sa murang edad, naghahanap buhay na.
Naghahanap buhay na daw ito.
Oo, oh, aray pa hindi sana. Tatanong ko pa kami kung paano ka na limandaan tao.
Ayan. Boss, good morning. Ayan. Magkano binibenta tong kalabaw mong malaki? Ha? Toy?
Hindi ah, bakit naman po?
Ah, may kita limang po to. <laughs> Natago ay nahihiya pa. Ayan, may limang po daw itong malaking kalabaw na ito. Ayan, may mga binibenta si boss na bupalo. Mga bupalo, ang gaganda na katawan. Boss, good morning. Magkano binibenta yung bupalo mo? Tig fifty-five. Ito galing Bulacan pa rin. Ito ay tag fifty-five, mga galing Bulacan. Ang gaganda ng katawan, ano? Ang tataba. Ang lilinis pati niya kahit puti ka dito, ang ganda ng katawan, no? Tag fifty-five thousand daw ito binibenta ni boss. Mga batang-bata pa ito. Para ito yung mga isang taon na lang mahigit. Mga barako. Yan, binibenta pa yan. Ang gaganda ng pagkabupalo.
Ayan, may payat na kalabaw si Bossing. Katabaw. Tingin tayo dito ng ibang mga kalabaw. Mga bupalo. Boss, good morning. Magkano binibenta yung mga bupalo mo? Bawas sa anim na po. Itong yung isang maliit-liit, ganun din ang presyo niya? Ah, parang din ang presyo daw nito. Bawas sa anim na po daw ito. Ah, oh. Bupalo. Ayan, bawas sa anim na po. Ah, ito pala isa bupalo, yung isa mistiso. Yung isa pala yung mistiso lang ano, ito ang bupalo puro. Ayan, ah. Bawas sa anim na po daw ito binebenta. Mga galing boss Bulacan? Mga galing Bulacan daw ito. Ayan, ang ganda na katawan nitong isa kahit maliit pa, bata-bata pa ito. Ayan, binebenta pa ni boss. Ayan. Salamat, bossing. Ayan, may bupalo ulit si tatay, mistisong bupalo. Laki. Tay, good morning! Hmm.
Eh, nakaw.
Magkano po binibenta itong malaking bupalo mo?
eighty-five.
eighty-five thousand daw ito. Ay, ito yung nagagamit na rin sa bukid. Oh, malaki na yung bat, makapal yung batok niya. eighty-five thousand daw ito binib na binibenta ni tatay. Kamusta po ang bentahan ngayon, tay, ng kalabaw? Kamusta po ang bilihan?
Masarap.
Hindi po, kamusta po ang bilihan ng kalabaw ngayon?
Masama.
Ah, masama ang bilihan ngayon.
Masama ang takbo.
Yeah, masama daw ang bilihan ngayon ng mga kalabaw at walang mga buyer.
Nalulugi ako diyan ng halos sampung libo isda.
Mag magkano po tawad?
Ito po.
Pitong, pitong po daw ito ang tawad. Eh. Yan, ang laking ano ito. Binibenta pa ni tatay ito. Ito po yung galing Bulacan din, hindi? Hindi raw pala ito galing Bulacan. Dito lang din po ano, sa Batangas. Yan, binibenta pa po yan. Yan, may mga bupalo ulit sila, bossing. Boss, good morning. Yan.
Oh, magandang umaga ho.
Magkano binibenta itong bupalo mo ito?
Binabawas ako sa ano na po.
Bawas anim na po. fifty-five thousand na daw po ito. Ang ganda, no? Ito yung mga Bulacan pa rin, galing Bulacan. Ang ganda ng katawan nito, oh. fifty-five lang daw ito.
Hindi, ay na po, bebe ko may kasama mag-alaga.
Purong bupalo. Kasama mag-aalaga. <laughs> Yun ang maganda.
Bebe ko ng karik.
<laughs> Yan. Ang ganda ng katawan. Talagang mga purong-puro pati ang kinis niya. Mga gandang mga...
Ganda ng puwet, nasa uli oh.
Oo. Ah, ito ang taba. Dito pala makikita taba ng ano, no, ng kalabaw. Yan, ang ganda ng katawan. Ito naman, bossing eh. Ito pala may katrato sila. Yan, oh. Ayan na may binibenta si boss sa mga... Ah, ito eh, ano lang ano, yung ordinary yung mga bupalo mo. Oh, ito yung magkano man binibenta tong ganito mong ano. Ang tawag dito, bulo ano? Bulo, forty-six five daw ito. Ah, dum dumala ah, dumalaga ba ito? <laughs> Ah, ayun ang mga lalaki daw. Ayun naman mga bupalo mo, magkano binibenta? Bawas sa anim na po daw ito. Yan, oh. Mga Binibenta bupalo.
Porong Bupalaw.
Magkano naman yung bawas sa anim na po na yun?
fifty-eight five.
fifty-eight, ah, fifty-eight five. Ito naman yung medyo mura-mura at maliit-liit, ano?
Hmm, limampo.
Limampu daw ito. Binibenta ni Bossing.
Babae naman yan.
Kamusta po ang bilhin ngayon?
Ay, ma matumal.
Matumal? Ah, matumal pa rin pala.
Masyado namili.
Walang mamimili ng mga alagain. Wala, wala rin mamimili ng alagain. Medyo matumal pa rin pala ang bilihan ngayon. Yan si Boss. Ito ay galing Bulacan nga pala, mga Bulacan. Yan.
Pura ka naman yung dalawa.
Mga galing Bulacan daw pat mga bupalong ito.
Kalumpit.
Kalumpit Bulacan. Yan, mga Kalumpit Bulacan daw ito. Mga binibenta pa mga kalabaw at bupalo dito. Salamat, sir. Yan, may mga kalabaw na pangkatay. Lalaki na kalabaw.
Ah.
Mga pangkatay na kalabaw.
Ang pangkatay, pang
Oh, yeah.
mga pangkatay.
Mga magkano kaya to, Kuya Joel, ang ganito?
Ay, mga may tigil na magkuya.
Magitag limampu daw ito, mga pangkatay na. Tinatrato pa po, no?
Kaya ito natin mo.
Tinatrato pa dito ito, magigit na tagli lima po daw ito.
Are, dalawa rin, may one thirty-two binibigay.
Ay, ito. Ay, itong dalawa ay one hundred thirty-two thousand. Mahal-mahal na rin at talaga malalaki naman ay. Mga pangkatay na daw ito, one hundred.
Hindi pa, hindi pa magkasundo.
Hindi pa magkasundo sa presyo kay Joel. one hundred thirty-two thousand daw ito.
Hindi pa magkasundo.
Ayan, binibenta ito malalaking mga kalabaw. Pero kay Joel ito, uh, sa estimate mo, anong abot itong ganito kalaki sa katay?
Ito, mga magit dalawang daan, mga mga dos kwarenta yan.
two forty daw ito abot sa katay. Yung ganito kalaking kalabaw.
Mga five hundred thousand, mga five hundred dalawa rin.
five hundred sa katay, ano, itong dalawahan.
Sa kanila, sa kanila.
five hundred daw ito sa katay, itong dalawahan na ito. Binibenta pa po yan, di pa magkasundo sa presyo.
Hindi magkasundo sa presyo. Kaya tawaran ng bawas one thirty.
Hmm. Ah, bawas sa one hundred thirty. one hundred thirty na two naman. one hundred thirty-two ang presyo.
Ang gusto.
Ang gusto. Yan. Binibenta pa yung pinagtatratuhan pa lang sila. Yan.
Nasa Lucena pa!
Ano, may mga binibenta si tatay na kalabaw na mga bulo, yung maliliit pang kalabaw. Tay, good morning po. Tay, magkano niyo po binibenta yung mga bulo niyong kalabaw? Magkano po binibenta?
thirty, forty.
Ah, ito po yung malalaki, forty. Yung maliliit pong inay, tagta thirty. Yan, yung mga binibenta pa. Mga alagayin pa po yun, ano? Mga alagayin pa daw. Ito daw po yung, yung isa ito ay forty, yung isa ay forty din, yung malaki-laki. Ito na may tagta thirty, yung maliliit na kalabaw na binibenta. Kamusta naman tayo? May nabawas naman na, may nabili na. Ah, meron na may nabenta. Amin. Ay, isa pa. Isa pa nabenta ni tatay. Ito tayo galing Bicol, ang mga kalabaw nyo. Ah, mga galing Bicol daw ito. Yan, mga binibenta pa ni tatay dito. Ay, binibenta si boss na bulo. Anong tawag dyan? Bulo, anong maliliit na kalabaw? Magkano binibenta yung ganyan?
May forty-five.
Mahigit forty-five daw. Ganda ng katawan naman ayo. Kahit maliit pa siya, ang lalaki ng binti, ano? Itong medyo lalaki ng gusto mga kalabaw.
forty-five binibigay.
forty-five daw ito.
forty-three tawad.
forty-three tawad daw.
Sama mag-alaga.
<laughs>
May kuto lahat eh, mga.
Yan, binibenta pa si Lewis. Ganda ng katawan nito. Ito may isang taon na kaya, no? Wala pa.
May na.
Mahigit na isang taon na rin. Binibenta pa.
Ito, hindi ko natanong sa inyo kanina itong dalawang. Ito, boss, magkano binibenta to?
Anim na po.
Anim na po daw ito. Ito yung mga isang taon pa lang edad, ano? Ang ganda na ka. May isang taon na ito, ang ganda ng katawan. Eh, mga, basta mga galing Bulacan ng mga kalabaw yung gaganda. Mga quality. Eh naman, bossing, ito maliit-liit naman yung magkano yun?
Are, walang limang po.
Bawas sa lima po daw ito. Yan o, binibenta pa. Boss, may nabawas naman na. Meron na kayo nabenta. Ay, isa pa. Iisa pa daw pala nababawas. Madala nga nagmimili ngayon ng mga alagay na, no? Madala nga nag, ano ngayon, namimili ito ng alagain. Yan. Mga binibenta pa, mga purong bupalo. Ayan, mga kinakarga na. Boss, ano ito yung mga balik? Ah, bagong bili. Ah, mga bagong bili daw ito. Kinakarga na. Mga bagong bili daw ito. Yan o, yung mga kalabaw, mga bupalo na nabili dito. Kinakarga na. Saan ang dala yan, boss? Saan? Ah, sa Lemery na? Dadali sa Lemery daw itong dala. Ito yung mga bagong bili daw dito. Hopya.
Ito naman ibebenta bukas.
Ah, doon na may bebenta. Ah, doon nga pala yung Sabado ang bilihan, ano? Boss, magkano nabili ito baka mo?
forty-nine.
forty-nine daw ito nabili na. Yan, pulang baka. Dadali naman daw to sa Lemery. Ah, nalulugi ba? <laughs> Malaki daw nalulugi yun, kaya binababalik na. Yan. Yan, mga kinakarga na. Paparada naman sa Lemery. Ayan, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po in-update kayo ng mga presyo ng mga ha, kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas. Yung gusto po magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo below para po mabasa natin at ma-shoutout ko kayo. Ayan, na-shoutout muna po sa mga kababayan natin, mga O F W, lalong higit sa iba't ibang dako ng bansa, ng mundo. At sana po ay pa-share po ng ating video mga Talongs T V para naman po uh, madagdagan yung ating revenue at sana po huwag natin skip yung ads. Uh, kita-kits ulit po tayo sa ating sunod na video dito sa uh, presyo ng mga hayop sa Padre Garcia, Batangas. Maraming salamat po mga Talongs T V. God bless.